Hello po. Look at my little angel. Si Baby Payjoy. Hello. Hello po. Bebe. Look, Mama. Look, Mama. Look, Mama. Look, Mama. Look, Mama. Hello. Wow, Mama daw po. Mama. Wow. Antayan niyo po, ha. Sana makapagsalita na siya. Hello. Look, Mama. Look, Mama. Bebe. My little princess po yan. Si Angel. My angel. Ang aming angel. Si Payjoy. Hello, bebe. My angel na napakabait. Sobrang bait po niyan. Yan lang po ang kanyang hobby, mag-cellphone, tapos ay mag-aral, di ba? Di ba, bebe? Look, Mama. Look, Mama. Hi. Hello daw, hello. Hello. Hello po. Napakabait po niyan. Yan po ang aming baby. Ang aming little baby. Diba? Ang love na love ni Mama. Love na love ng Mama. Love love ng ate. Ng mga ate niya. Oo. Busy-busy po yan sa pag-aaral. <laughs> Hindi na, hindi na, hindi na po. Naku, nagigil. Aray, baby ko. Sobrang bait niyan eh. Bebe, kiss Mama, kiss. Kiss Mama. Ayan na po, yan na po ang pinaka-hyper niya, pero mabait po yan. Sobrang bait po ng bunso ko niya. <laughs> Ang bait talaga. Okay, okay lang, okay lang, bebe. Okay lang. Okay lang, bebe ko. Hmm? Okay lang, okay lang, okay lang. Thank you. Love you. Love you. Love you. Ah, gusto daw ng kiss. Kiss, kiss. Gusto ng kiss sa mama. Ayan. Okay lang, okay lang, bebe. Gusto niya ng kiss. <laughs> Sige, bukas uli kita bibidyo, ha. Bukas uli, ha. Wala kang pasok. Sisimba tayo bukas, bebe. Simba tayo. Pay ka, look, ma. Look, Mama. Simba tayo? Sisimba tayo bukas? Opo. Opo. Mama. Mama.
Baby, baby,
Ah, baby ko pala yan, baby. Baby kita? Baby? Baby ka ni Mama? Ikaw ang aming angel, di ba? Eh, ma. Nanggigigil na naman ang bunso ko. My little angel. Yan. Okay, kiss? Gusto kiss na naman? Kiss na naman sa mama. Kiss? Mama, kikis?